Okay, magandang gabi pong muli mga kababayan. Tungkol pa rin po sa uh, Trump inauguration. Alam mo itong mga D D S, hindi ko sila ma hindi ko sila maintindihan kung bakit sila gumagawa ng mga bagay na hindi naman totoo, na mukhang nakakahiya sa kanila. Imagine, may nakita akong picture na si Trump, ay si, si, si Digong, yung litrato ni Digong, nandoon sa among the uh, guests na mga U S presidents na invited. Sabi nung sabi ng uh, isang uh, rabid na D D S, inimbitahan daw si Digong sa inauguration. Pero yun may mga katangang kagaguhan na yan. Bakit naman iimbitahin si bakit iimbitahin ni ni Trump si Digong? Na eh daw si si Digong daw invited ni Trump, pero si B B M daw hindi. Imagine that! Ano man akala nila sa Amerika? Ano akala nila kay Trump? Ganun katanga? Isang ex-president na maraming kaso, maraming pinapatay, very unpopular worldwide, iimbitahin, pero yung nakaupong presidente, hindi. Anong kalukuhan yan? Basta lang, basta lang uh, makutya. Gusto lang nila kasing kutyain si P B B M kung ano-ano mga kasinungalingan ng paggagagawin. Imagine, ano, ano yun? Saan ka ba nakakita ng gano'n na yung ex-president na alam, may kaso sa I C C? Nagpapatay ng libo-libong tao? Hindi naman nakaupo na? Yun ang iimbitahin. Pero yung nakaupong pangulo, hindi. Excuse me. Anong klaseng mga utak yan? Gusto nyo lang dreaming. Di ba? Nanga, na, nangangarap ng gising. Sos Mariosep. Ito, hindi ko maintindihan itong mga, itong mga rabid na D D S na mga to. Kung bakit sa kabila ng mga, mga kaso, mga issue, mga negative na issue, mga kontrobersya dito sa mga Duterte, nandiyan pa rin kayo? Tatay Digong pa rin? Duterte pa rin? Hello? Anong klase mga utak meron kayo? Iyon na nga, ang daming kaso, ang daming kabalbalan, ang daming kasamaang ginawa, pero love nyo pa rin ng Duterte? Anong klase mga utak meron kayo? Mayroon ba kayong kaluluwa?
Wala na itong Duterte na ito, wala na itong ibang ginawa kundi takutin si P B B M. Pagbantaan si P B B M. Gustong agawin. Gustong agawin ang posisyon ni P B B M para iupo yung anak niya. Napaka, napakawawalang hiya ang kakapal ng mukha nitong mga Duterte nito. Itong mag-aamang Duterte na to. Including the supporters. Ang kakapal ng mga mukha. Hindi na kayo nahiya sa mga pinaggagawa ninyo? Naka, matinong nakaupo yung Pangulo na ibinoto, ibinoto ng majority ng mga Pilipino. Tapos nakakada, isa, pangalawang taon pa lang gusto ninyo, gusto na ninyong agawin yung posisyon? Sino kayo? Naakala mo naman yung gusto ninyong ipalit, eh, matalino, matino. Matino ba sa inyo yan? Na barumbada, siraulo, tanga, boba, walang ibang alam gawin kundi mang, <coughs> manggulo, magsinungaling, magbanta. Yan ang gusto ninyong tao. Kaya tingnan niyo mga kababayan, na naobserbahan ba natin? Naobserbahan ba ninyo? Kung ano yung ugali nitong mga Duterte, ganun din po ang mga ugali ng mga supporters nila. Halos lahat, lahat sa kanila ng mga supporters, ang sasama ng mga ugali, ang gagaspang ng mga ugali. Siyempre, nagmana sa, nagmana sa idol nila eh. Walang hiya. Tapos itong Duterte na to, ang tanda-tanda na. Hoy, Digong, malapit ka na sa hukay, no? Pag-uugali mo hanggang ngayon, matanda ka na. Hanggang ngayon, di pa rin nagbabago yung ugali mo. Diyos ko, eighty anyos na, pero ang ugali, ganyan. Napakawalang hiya. Napakatarantado. Hindi tumigil dyan sa pagbabanta sa Pangulo. Ang kapal ng mukha. Di ba mga kababayan, ang kakapal ng mukha nito mga mag-aamang Duterte na to? Kahit na alam naman nila, alam nila na alam ng buong bayan kung ano ang mga gusto nilang mangyari. Gusto nilang patalsikin si P B B M para sila ang umupo. Bakit? Kasi hindi pa sila nakontento doon sa mga ninakaw nila.
Lipas na na presidente, naging presidente, nakikialam pa. Hanggang ngayon nangingialam sa pamamahala ni Presidente Bongbong Marcos. Nakikialam. Ayan, di ba may bago na naman siyang issue? Na kesyo yung uh, twenty twenty-five budget, mayroon daw mga blanco. Sira ulo. Kung totoo man, kung totoo man na ang, ang akusasyon mo, kung totoo man niya na yung budget na may, may mga blanco, bakit kailangan mong ibulgar sa publiko kung ayaw mo talagang siraan itong Pangulo? Kung ikaw ay matino na tao, matino ka na dating presidente, kung may nakita kang mali, <coughs> dapat personal mong kakausapin yung nakaupong Pangulo at pwede mo pa siyang disiplinahin in private. Yan ay kung ikaw ay isang matino na tao. Eh kaso hindi ka matino. Ang kapal ng mukha. Naging Pangulo na, gusto mo pang umupo. Na akala mo naman eh, gustong-gusto siya ng majority ng mga mamamayang Pilipino. Eh alam naman namin kung anong ginawa mo sa bansa natin. Ang kapal ng mukha mo. Bastos kang tao ka. Traidor ka sa bayan eh. Traidor ka. Ayaw namin sa'yo, Digong. Ayaw namin sa inyo, mga Duterte kayo, dahil mga traidor kayo sa bayan. Ipinamimigay ninyo ang bansang ito sa China. Traidor. Kaya ang kakapal ng mukha, alam ng taong bayan kung ano ang mga saloobin ninyo, kung ano ang mga plano ninyo sa bansang ito. Pero ipinagsisiksikan ninyo pilit ang mga sarili ninyo. Ayaw ng nakararaming Pilipino kay Sara. Ayaw namin sa inyo, mga Duterte. Huwag ninyo isiksik ang mga sarili ninyo. Sino ang may gusto sa inyo? Ang may gusto sa inyo, yung mga tao lang na nababayaran ninyo. Yung mga gago na supporter ninyo, mga D D S vlogger na yan. Sila lang ang may gusto sa inyo eh. Kasi kung talagang suportado kayo, kung si Sara ay suportado ng higit na nakararaming Pilipino, eh bakit tuwing tatawag kayo ng rally, ilan ang pumupunta? Kung may pumunta man, hakot, bayad. Bayad ninyo, walang pupunta sa rally ninyo kung hindi babayaran. O asaan ang support?
Yung mga binayaran nga nyo, hinakot ninyo eh. Nagkabulgaran pa na. Ninakaw pa nung mga, yung nung mga pinagkatiwalaang leader. Ninakaw pa, kakarampot na nga lang na inistorbo ninyo yung araw ng mga taong hinakot ninyo. five hundred isang araw. Kinaltas pa yung three hundred. Like leader, like idol, like supporter. Palibhasa kasi yung iniidolo ninyo, magnanakaw. Kaya pati yung pambayad dun sa mga hakot ninyo, pinagnakawan nyo pa. Kasi yun ang, na, yun ang, sabi dito sa amin sa Bicol, yun ang natangadan. Yun ang impluwensya ng leader. Kaya pati yung mga suportadores nila, gano'n na rin. Bastos at magnanakaw din. Mayaya kayo, mga Duterte kayo, ayaw namin sa inyo. Huwag ninyong ipilit ang mga sarili ninyo. Ayaw namin sa inyo. Kayo lang ang pinipilit nyo, sinisiksik ninyo ang mga sarili ninyo. Dinadaan ninyo sa takutan. Pati mga puli-, kapulisan at militar, eh, hinihikayat ninyo. Akala mo naman susunod. Hindi na susunod sa inyo yan kasi pinaglululoko rin ninyo. Pinagluloko rin ninyo. Ginagamit lang ninyo. Kaya nyo tinaasan yung sweldo para hawak mo sa leeg. Diyos ko naman mga kababayan, sana magsitigil na ito. Lalo na ito si Digong. Ang tanda-tanda na, naka-anim na taon ka na sa Malacanang, hindi ka pa kontento. Gusto mo bumalik ka pa sa Malacanang? Mahiya ka. Mahiya ka dyan sa balat mo. Alam mo yan, alam na alam mo yan, na higit na nakararaming mamamayang Pilipino ay ayaw sa'yo, ayaw sa anak mo, ayaw sa inyo. Kayo lang yung makapalang mukha. Dahil bakit? Gusto nyo lang na iligtas ang mga sarili ninyo sa mga kaso na kinasasangkutan ninyo. Sinililigtas nyo ang sarili ninyo sa I C C, sa mga demanda, sa mga kaso, pati mga kaibigan ninyo na may kaso, gusto nyo iligtas ninyo. At gusto ninyong papasukin ng China. Walang hiya ka, Digong, ha? Walang hiya kang hayop ka. Pati yung N G C P, yung kuryente, ipinamigay mo sa China. Nag-iisip ka ba? Yan ay isang tanda talaga na sobrang katrayduran, mga kababayan. Kaya hindi ko maintindihan ito mga, mga tanga-tanga, mga bobo na mga sumusuporta dyan sa mga Duterte. Biruin mo, Yung power, ipamanage sa China? Anong klaseng utak yan? Pati mga internet companies, mga internet signal, mga power supply, mga poste. Bakit ilalagay ang mga poste malapit sa sa mga military facilities? Para mag-spy, di ba? Sarili mong bansa, pinai-spyan mo? Alam mo, sa totoo lang, ang mga katulad ni Digong at ni Sara dito sa mga mag-aamang ito, dapat nito pinupugutan ng ulo yan eh. Di ba, traidor? Nung panahon ng gera eh, nung Second World War, yung mga nahuhuli na nagtatraidor, mga Pilipinong nagtatraidor, maka, ma, makapili, pinupugutan ng mga yun eh. Ini-ex, ini-execute talaga yun. At yun talaga dapat. Kasi wala ka, pag ikaw nagtraidor ka sa sarili mong lahi, sarili mong bansa, sarili mong pamilya eh, wala kang kakwenta-kwentang nilalang. Wala kang, yan ang pinakawalang kwenta sa lahat na walang kwentang nilalang. Ang magtraidor sa sariling kadugo, sa sariling kalahi, sa sariling bayan. Diyan, sana mayroon tayong batas ng yan dapat ang unang bigyan ng death penalty, yung mga traidor sa bayan. Alam niyo kung mayroon lang death penalty? Tapos, yung mga ganyan, mga, mga nagtatraidor sa bayan, ang dami nila. May itong mga D D S vloggers na ito. Ano maganda dyan? Pugot o firing squad? Whatever. Firing squad na lang. Kasi yung, yung beheading eh, masyadong morbid. Nakakakilabot naman. Eh kung nung panahon ng, ng Roman Empire eh, crucifixion yun eh. Kaya lang, hindi magandang, hindi maganda nang gamitin ng crucifixion dahil hindi ka naman Kristo eh. Parang inihalin tulad mo itong mga, itong mga traidor na ito kay Kristo. Kaya hindi maganda. Firing squad na lang. Bakit kasi yung death penalty na yan, hindi yan maipasa-pasa eh. Marami kasing kumukontra eh. Kaya tuloy, maraming nagtatraidor. Maraming mga siraulo, maraming mga kriminal. Dahil dyan. Ewan ba? Ito lang yata ang Pilipinas ang walang death penalty eh. Ang tanga-tanga naman. Sa Indonesia nga mayroon, no? Bitay. Sa China may bitay.
Sa Amerika ba meron? Parang meron eh. May death penalty sa Amerika. Lalo na sa mga Muslim countries. Kaya kita mo, kahit papaano disiplinado yung mga tao, takot, may kinakatakutan. Sino ba kasi ang kumukontra dyan sa death penalty eh? Itong simbahan na to eh. Minsan, minsan yung prinsipyo ng Catholic Church hindi rin maganda eh. Pro-life, pro-life. Pro-life para sa kriminal. Kumusta naman yung biktima? Pro-life ba? Kailangan maibalik ang death penalty eh. Tapos itong mga nagtatraidor na, itong mga pro-China na ito, itong mga kabig ni Digong na ito, dapat yung pa-firing squad ang mga yan eh. Di ba? Sana tumigil-tigil na itong matandang ito. Matanda na eh. Malapit ka na sa hukay, Digong. Pero kung umasta ka pa eh, hindi ka na nahiya sa balat mo. Gusto mong patalsikin yung pangulo para iupo yung anak mo? O di ba ang kapal ng mukha? Iyan ang sa lahat na pinakamakapal na mukha. Parang makapal pa sa balat ng kalabaw. Ayop na yan. Nanggugulo kayo eh. Imbis na tumulong kayo sa sa pamahalaan eh. Ginugulo ninyo. Sa kaswapangan ninyo. Ang sama-sama ng mga ugali ninyo, kayong mag-aama kayo. Sa totoo lang yan. Ang sasama ng ugali nyo. Talagang mga ano kayo eh. May mga saltik. Ma- malademonyo kayo. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Pasensya na po sa ranting. Talagang nakaka, nakakatuyo ng dugo itong mga Duterte na to eh. Hindi pa kasi to. Okay mga kababayan, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Sana naman wag niyong sinusuportahan itong mga Duterte na ito. Okay? Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panonood. See you next time. Peace.